Mula sa pangarap patungo sa tagumpay. Ang paglalakbay ni Sarah Thompson. Simula, isang munting bayan. Sa isang munting bayan, nakatira ang isang batang babae na nagngangalang Sarah Thompson. Si Sarah ay palaging nangarap ng malaki, ngunit tila ang kanyang realidad ay nagtutulak laban sa kanya. Lumaki siya sa isang simpleng tahanan, kung saan hinaharap niya ang maraming hamon ng buhay, naghihirap ang kanyang mga magulang sa pagtustos at limitado ang mga oportunidad. Gayunpaman, sa kabila ng mga pagsubok na ito, may matibay na paninindigan si Sarah at walang tigil na determinasyon na baguhin ang kanyang kapalaran. Ang pangarap ni Sarah ay maging isang matagumpay na negosyante. Iniisip niya ang pagtatayo ng isang negosyo na hindi lamang mag-aahon sa kanyang pamilya mula sa kahirapan, kundi magbibigay inspirasyon din sa iba sa kanyang komunidad. Gayunpaman, sa kakulangan ng pinansyal na suporta at limitadong mga mapagkukunan, tila imposible ang kanyang pangarap. Gayunpaman, naniniwala si Sarah na sa pagmamahal at masipag na pagtatrabaho, anumang bagay ay maaaring makamit. Matapos ang high school, kumuha si Sarah ng maraming trabaho upang makapag-ipon ng pera. Nagtrabaho siya bilang isang cashier sa araw at waitress sa gabi. Sa kabila ng nakakapagod na schedule, nanatili siyang nakatuon sa kanyang layunin. Ang bawat kahit na maliit na sandali ay inilaan niya sa pag-aaral ng negosyo. Nagbasa siya ng mga aklat, kumuha ng online courses, at hinanap pa ang mentorship mula sa mga lokal na negosyante. Isang araw, nadiskubre ni Sarah ang isang kompetisyon ng maliit na grant para sa negosyo na inanunsyo online. Ang premyong pera ay eksaktong kailangan niya upang simulan ang kanyang negosyo. Pinusuan ni Sarah ang kanyang puso sa paghahanda ng kanyang business plan. Ginugol niya ang mga gabi ng walang tulog sa pagpapaganda ng kanyang pitch. Alam niya na ito ang kanyang pagkakataon upang gawing katotohanan ang kanyang mga pangarap. Sa araw ng kompetisyon, gagampanan ni Sarah ang isang panel ng mga hurado na may matigas na loob. Ipinresenta niya ang kanyang ideya ng negosyo ng may puso at linaw. Detalyado ang kanyang pangitain ng isang sustainable, eco-friendly product line na hindi lamang maglilingkod sa merkado kundi magbubuti rin sa kapaligiran. Ang kanyang pagiging totoo at dedikasyon ay kuminang sa tagumpay at siya ay nanalo sa grant. Sa tulong ng perang nakamit, itinatag ni Sarah ang kanyang negosyo. Nagsimula ng maliit ngunit nag-iisip ng malaki. Hinaharap niya ang maraming hamon, isyu sa pagmamanupaktura, mga suliranin sa marketing at limitasyon sa pinansyal.
Gayunpaman, hindi nagbago ang kanyang pagiging matatag. Natututo siya mula sa bawat pagsubok, patuloy na ipinapakilala ang kanyang mga produkto at estratehiya. Matapos ang mga taon ng masipag na pagtatrabaho, unti-unti nang nagbunga ang pangarap ni Sarah, nakakamit ang pagkilala para sa kalidad at kaayusan nito. Ang kanyang mga produkto ay agad na naging available sa mga pangunahing tindahan at naging simbolo ng tagumpay at inspirasyon ang kanyang kumpanya sa kanyang bayan. Hindi tumigil si Sarah doon, nagbalik-invest siya sa kanyang komunidad, lumikha ng mga oportunidad sa trabaho at nagmentor sa mga nagnanais na mga negosyante. Sa ngayon, si Sarah Thompson ay nagtatayo bilang patotoo sa kapangyarihan ng pagtitiyaga at paniniwala sa mga pangarap ng isang tao. Ang kanyang paglalakbay mula sa pangarap patungo sa tagumpay ay isang tanglaw ng pag-asa na nagpapaalala sa atin na hindi mahalaga kung saan tayo nagsisimula, sa tibay ng loob at masipag na pagtatrabaho, maaari nating marating ang tagumpay. Ang kwento ni Sarah ay hindi lamang tungkol sa kanyang tagumpay. Ito ay tungkol sa maraming buhay na kanyang naantig at ang alamat ng inspirasyon na iniwan niya. Huwag hahayaan ang iyong mga kalagayan ang magtakda ng iyong hinaharap, sabi ni Sarah sa isang grupo ng mga batang nagnanais at may pangarap. Mangarap ng malaki, magtrabaho ng mabuti, at manatiling tapat sa lahat. Ang tagumpay ay hindi lamang tungkol sa iyong mga nakamit. Ito ay tungkol sa kung paano mo na-inspire ang iba sa iyong paglalakbay.